Hello guys, how are you today? Happy Valentine's Day everyone! Sana masaya kayo. May partners man kayo o wala. Kasi yung Valentine's Day naman, maselebrate naman natin yan pag sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin. So ganun. Anyway guys, um, isi-share ko lang na alam nyo ba yung mga Filipino dito sa bansang Canada na nag-iipon yan sila para sa gagawin nilang bakasyon sa Pilipinas or not just sa Pilipinas, kahit nasa ibang bansa. Kasi may means naman sila eh, may kakayahan sila na mag-ipon para sa gusto nilang gawing bakasyon, di ba? Um, yung sad point lang, kasi ilang taon sila nag-iipon and then during sa bakasyon, syempre malaki yung magagastos, lalong-lalo na pag-uwi sa Pilipinas. Pero yung hindi natin pwedeng bayaran is yung kaligayahan na mafe-feel natin. Kung nakikita nyo guys, yung mga vlogger na nagpapakita sila na ang laki talaga ng gastos pag uuwi ka sa Pilipinas. Ako, na-experience ko, dalawang beses na kasi ako umuwi sa Pilipinas. Last twenty twenty-three and then twenty twenty-four. Oo, malaki talaga yung gastos. And then, ilang taon mo yan pinag-ipunan para sa ticket mo. Kasi napakalayo ng Canada sa Pilipinas. Imagine, one thousand six hundred or two thousand yung ticket ko. So, eighty thousand plus yung ticket round trip na yan ha. Depende, may mga mura, one six, one thousand six hundred, parang forty, sixty thousand. So, ganun. Di ba napakalaking halaga, uwi ka lang ng Pilipinas. Kaya marami kami mga kasamahan dito na medyo matagal sila talaga umu-, u-, umuuwi. Kumbaga, dugay sila muuli para dako-dako sila og natigom. Other than, instead na iuwi, ibigay na lang sa pamilya, di ba? Kasi, mas malaking halaga kasi yung pamasahe. So, mas maganda na ibigay mo na lang sa pamilya mo para magamit nila kung may mga businesses man sila dyan sa Pilipinas, di ba? Kasi minsan kasi importante sa atin na mga O F W, yung mga pamilya natin, ah, bigyan natin sila ng kapital. O so, yun. <clears throat> Malaking halaga na rin yun. Nakakatulong yun sa kapital nila na magnegosyo. Kasi usually yung mga kamag, yung mga anak natin, yung mga, yung pamilya natin, umaasa sa atin yan eh. So, what if kung magkasakit tayo? So, mas maganda na may sarili din silang business sa Pilipinas. Kaya, ah, maraming mga Pilipino na matagal umuwi dahil sa instead na ipamasahe, ibibigay na lang sa pamilya para magamit.
Ako naman yung naisip ko, minsan lang kasi tayo dito sa mundo, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin, di ba? Hindi natin alam kung magtatagal tayo, hindi natin alam hanggang kailan lang tayo. Eh, yung pag-iipon naman para sa bakasyon, okay naman siya as long as healthy ka pa, di ba? Yung hindi mababayaran dun is yung makapiling mo yung pamilya mo. Yun yung mahalaga eh. Although, malaki yung gastos. Imagine, ilang taon mong pinagtatrabaho, sa isang buwan na bakasyon mo sa Pilipinas, mauubos yung savings mo. Mauubos yung budget mo para sa bakasyon mo. Kasi, kahit na magtitipid ka sa Pilipinas, dodoble, triple yung gastos mo eh. Tsaka alam nyo ba guys, na habang nagbabakasyon kami, yung mga billings namin dito, yung renta ng bahay, hindi natitigil yan. Yung renta ng sasakyan, hindi natitigil yan. Yung cellphone. So, kumakaltas pa rin yan sa iyo, sa mga insurance mo. Okay lang sana na pag magbakasyon ka, magpo-post muna, ipopost mo muna sila ng one month. Hindi. Patuloy, kahit na yung bahay na tinitirhan ko, or bahay na tinitirhan nila dito, patuloy yan. So, so patuloy yung deduction. Tapos sa Pilipinas, may mga paid vacation. Pero others din, walang mga bayad sa bakasyon. Ako dati umuwi ako, wala namang bayad yung bakasyon ko eh. Kasi self-employed ako. Pero pag empleyado ka, may bayad yung bakasyon mo. Depende, may two weeks, depende na lang. Pero usually kasi once a year, two weeks yung bakasyon na libre or na binabayaran ng company sa'yo. Hindi yan two weeks eh, kasi hindi kasama yung Saturday at Sunday. ten days lang. So, yun. Nagbakasyon ka, may bayad. At least may sahod ka pa rin na pumapasok sa'yo habang nagkakaltas yung lahat. Kaya, parang nagti-, parang nag-iipon ka para makauwi sa Pilipinas. Pero, hindi siya, hindi siya, ano eh, hindi siya maganda na every year ka uuwi. Kasi, sa ticket pa lang, sobrang mahal. Kaya, naiintindihan ko yung mga Pilipino natin dito sa bansang Canada na makakauwi sila sa Pilipinas five years, four years, six years, eight years. Yung iba, matagal na talaga kasi yung mas maganda na ibigay na lang kasi. <laughs> Ako, sa totoo lang, kung yung pag-uwi ko, ang laki na nagastos ko ah. Mga kulang yung three hundred thousand sa isang buwan na pag-iikot dyan. Sa isang buwan na bakasyon, three hundred thousand din yung nawala sa akin. So, imagine kung ibibigay mo yan sa pamilya mo, eh malaking kapital na yan para sa kanila, malaking tulong na yan para sa kanila. Kaya, hindi siya realistic na every, every, ano, every year uwi ka. Kasi tinatry ko yan eh. Pero hindi, ikaw yung mahihirapan eh. At saka, syempre, breadwinner ka, umaasa sa'yo yung pamilya mo, eh uwi ka ng uwi, eh paano na lang? Kaya, Ngayon na-realize ko siguro twice a year, ano, two years one time. Parang one in two years time. So parang ganun. Or three years, isang beses na magbakasyon. Ah, alam ko naman na marami din sa ating mga Pilipino na syempre pag umuuwi, nasasayangan din sa mga igagastos. Yung iba, yung principle ng iba, hindi mo mababayaran yung pera. Hindi mababayaran ng pera yung kasiyahan mo na may experience doon. Pero alam mo ba, magastos talaga sa Pilipinas. Kahit nasasabihin mo magtipid ako. Sinabi ko yun eh, magtipid ako. Hindi ako masyadong maglabas ng malaking pera. Pero nung bakasyon ko, nako, masasabi ko talaga na hindi mapigilan talaga makapagastos ka eh. Pero hindi naman talaga, hindi naman, depende naman din sa'yo yan eh, na kung panay inom ka, panay pakain ka. So dapat control mo rin yung gastos mo. Kaya masarap magkaroon ng bakasyon, pero kailangan ganun ka. Kasi hindi pwedeng waldas ka lang ng waldas. Ang hirap kaya kitain ng pera dito. Sumasakit na nga yung baywang ko. <laughs> Sa umaga, nag-cleaning ako. Tapos eight to four, naglilinis ako. Kasi yan yung full time ko eh. So yung ngayon, parang nag-adjust na ako konti. Tapos pagka five to nine, nagda-drive-drive ako, ganito, deliver-deliver. Tsaka nagsisave ako para sa bakasyon. Yun nga lang, sayang din minsan yung pera, maisip mo. Pero hindi naman talaga, ano, iba naman talaga pag makauwi ka. Hindi lang puro trabaho, di ba? Kaya yun lang guys, sinishare ko lang sa inyo na yung mga kababayan natin, nag-iipon talaga yan para sa bakasyon. And then after bakasyon, magsisimula na naman uli sa pagtatrabaho dito at mag-iipon para sa next na vacation. Ganun yun. So, yung vacation talaga na budget, iba yan para sa, iba din yan sa budget na pinapadala mo sa pamilya mo sa Pilipinas. So, di ba, kailangan naka-divide yung pera mo sa mga other na mga gagastusin. Kasi mahirap talaga yung buhay pag ano eh, yung waldas ka lang, wala kang plano. So, kailangan may mga planning ka with regard sa pera mo na lalabas para may makabuluhan naman or hindi masayang yung effort mo, hindi masayang yung pinaghirapan ng isang O F W dito. So, yung bakasyon na sinasabi natin ay yan yung pinakamasayang araw ng isang O F W na makita yung kaibigan, pamilya, relatives sa Pilipinas. Kaso nga lang, yun nga, uh, gastos din yan. Pero okay lang yan. Hindi na lang natin intindihin habang, habang still capable pa tayo na magtrabaho.
Makukuha din natin, mababawi din natin yan. Kasi after vacation, trabaho na naman uli. Ipon, bakasyon, ipon, bakasyon. Ganun lang yung buhay. So, yun lang guys. Tsaka tingnan nyo ang lamig dito. Look, tingnan nyo. Yan. Super lamig sa ano, super lamig sa Canada. So until next time guys, paalam. Have a good day everyone.